Hello, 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 maayong, maayong, maayong gabi eh sa inyong tanan mga boss. Kumusta mos? Mata pa ba mo? Um, ang resulta karon mga boss kay nagbiga man ang forty-four. Ang ato ang pairing na forty-four mga boss. Nagbiga ang atong pairing na forty-four. Congrats dahil mga boss no sa mga nakapamaris ani sa forty-four na atong pairing. Kung nakabalik mo aning four two two mga boss, congratulations sa inyo. Pero bihira ra siguro ni aw, sa mga, sa mga nakabalik, congrats kay grabe si Lolo. Mao man gihapon iyang plastada. Wala man niya lahi ang plastada. No? O tanawan ninyo. five P M ug nine P M pareho lang gihapon. Giunsa ka ni Lolo da. So kamo na isabot ana boss, okay? <laughs> So mga boss, maghatag dahil karon og advance regalo para ugma, no? Para ugma ni mga boss ha, atong ihatag uh, advance regalo. Sabay lang mga boss sa gustong mosabay sa atong ihatag na advance regalo para ugma, no? Sa mga ganahan lang mga boss ha. Sa mga ganahan lang mosabay, sabay lang ninyo mga boss ang atoang advance rega-, advance regalo para ugma. Okay? So before ta magsugod mga boss, ah, palihog na kog like mga boss. Like and subscribe sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay? Karon magsugod na pud ta sa bulan sa August one, twenty twenty-four, no mga boss? Hinaut na ugma makachamba ta sa permerong bulan sa August one, twenty twenty-four, no? Aron magsagunson na pud atong padaog. Wala ta binli ni Lolo karon mga boss, no? Straight jud ta, giligasan na to ang mga kombinasyon karong adlaw. Ano? Gipangligasan basin ugma dai mga boss ay mo kumpiyansa kay natay mga hot probables para ugma. May mga naka-schedule na tang mga probables, no? Mga hot guide probables. All draw ni mga boss ha ugma. Kini atong regalo mga boss, all draw ni ha. All draw ni atong regalo. Kay mga boss, ah, magsugod na ta kay gabi na. Ato nang sugdan kay gabi na kay dako mga boss. Ang kung mga kauban diri, mga tulog na gyud sila. Ako na lang ang nagyaw-yaw nga ri.
Kay mga boss, ah, ato ang regalo ha. Paalala na ko sa inyo. Ang atong maintain mga boss, padayon to ha, atong maintain. Og akong gi-explain ganina mga boss sa inyo ha. Ayaw niyo kumpiyansa ito ha. Padayon to mga boss, akong gi-explain sa inyo ha ganina na seven four six. Okay mga boss. Og ang hot na one one mga boss, wa kalusot. Bantayin ninyo ang one one karong August mga boss. Ha? Karong August mga boss, bantayan ninyo ni ang one one na double mga boss. Og naamoy pamaris nga ni mga boss kay karon karong August ha. Bantayan na inyo mga boss. Kini kung double na one one kay mubuhagay na karon karong August. Basig karong first week sa August mga boss, mubuhagay ng one one na double kay wa siya kalusot karong bulan sa July mga bossing. Timan na niyo mga boss. Hot na na double. Kay mga boss, boss, uh, maghatag na tag regalo mga boss kay gabi na. Atong regalo karon, una na atong regalo no. Regalo ni para og mga boss ha. Sabay lang sa mga ganahan mga boss, sabay lang niyo atong regalo sa mga ganahan mo sabay, sabay lang mo. Okay? Wa tay pugsanay mga boss, boss ha. Disclaimer lang dito mga boss, wa tay sure win diri ha. Kini atoa kay mga probables on real only ra niya atoa mga gipanghatag, okay? So ang atong unang kombinasyon mga boss kay ibalik gihapon nako ni mga boss ang five eight five eight five eight two mga boss. Okay? five eight two. Ako nang ibalik mga boss kay ngano nag-ong-ong na ni mga boss. Gamay na lang kulang ani. Ang lubag ani niya mga boss, basing lubagon karong karon ha, karong August kay panibag-ong kuan ang punta. Kumbaga magsugod na punta sa permero. zero three seven ang iyahang lubag ana mga boss. Okay? Pag target rumble mo, kung mas maayo rumble lang mo diretso mga boss, ha? Rambulan na lang ninyo diretso mga boss kay aron mugawas man gani na mga boss, kadaog jud mo. Okay mga boss, ang ato ang kuan mga boss sa pamintin, akong atong pamintin ayon ninyo, uh, ayon ninyo biyahe mga boss ha. Ah, sa mga ganahan lang mo maintain, i-maintain lang niyo mga boss ang ato ang pamintin. Kabalo naman mo sa atong gihatag na pamintin, no. Ayaw niyo kumpiyansa ito mga boss ha, kay sigurado ko karong August mga boss, basig karong first week ng August mubuhagay ning three one seven og five one two.
Kana mga boss. Mo na atong maintain ha. Timan ninyo mga boss. Okay, ang ato ang spe- special combination na natin mga boss, no? Atong S P special number na to karon. Ang ato ang special number mga boss kay zero zero eight zero eight seven mga boss. zero eight seven mga boss. Og lubago ni ni Lolo mga boss, kabalo na mo five three two T R target rumble mga boss. Ha? Atong special combination na mga boss. Respeta rin ninyo mga boss ha, ay inyong kumpiyansa eh. Kay basig karon ng August itagak. Okay? Disclaimer lang mga boss ha, wa tay sure win, kini ay mga guide lang niya atong mga panghatag ha. Okay? May na magkasinabtanay tadaan mga boss ha. Sa mga ganahan lang po mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ato ang ipanghatag ng mga kombinasyon karong adlaw. Ay karong adlaw. Para sa August one, para ugma mga boss. And then ang atong pabonus mga boss, pabonus. Pabonus. Mga boss, abangin ninyo bu ugma ang atong upload na video mga boss ha, kay uh, ako ani karong kuan, ako ani karong computer nog tarong basig makakuha ta ba, basig makachamba ta ba. Mag-compute ko karon mga boss, abangan niyo ugma basig makachamba ta no, basin makakuha ta. Ang atong mga pairing mga boss ha, ay inyo mo kumpiyansa sa atong mga pairing ugma buhon. Og ang ato ang mga pasakay, ang ato ang pasakay mga boss, gito gid ra ba ato mga pasakay boss? Ha? Wa ko masayop sa ato ang mga tips no. Ang atong pasakay maggito o gitre gina. So nagito gina ganiha, nagito pod. Ang ato ang pabonus karon mga boss kay kini ha. Kini mga boss ako ni ihatag sa inyo ha. Ang ang akong giingon sa inyo ganina mga boss na kombinasyon kini mga bossing oh. four six seven. Ha mga boss, four six seven ay mog kalimot mga boss, four six seven. Okay? Ah, uh, tignote mga boss, ay paalala ko lang sa inyo. Ugma ay mog kalimot sa eskalera mga boss ha. one two three na eskalera mga boss. one two three o two three four. Kani mga boss na eskalera, Ugma. Basin basin mo sunod na mga boss, basin mag-eskalera kalit. Ha, kay nagsunod-sunod ang double mga boss, ay mo kumpiyansa. Og lubago ni mga boss kay nine nine one nine one two. nine one two ang lubag ana niya mga boss ha. nine one two pag target og rumble mo ani mga boss ugma. Okay? Ay mo kumpiyansa mga boss ha. And, pero disclaimer lang mga boss ha, wa tay sure win ha. Dili ni sure win mga boss ha. Kumbaga kini mga boss guide and probables lang niya atong gipanghatag, okay? Wa tay sure win. May nang magkasinabtan ay tandaan mga boss, okay? Ang atong pamintin mga boss, uh, padayon ha, ay inyo kalimti ang atong pamintin na seven one three at two one five. Okay mga boss, uh, gabi na nako. Uh, may exit ako mga boss, no? Um, magpapasalamat din ko sa mga naglantaw sa ako ang mga video, taga-adlaw. Ah, uh, wa man ko kaila sa inyo ha. Dili po mo mag-comment dira. Aron mailam, aron magkaila-ila ta. So magpapasalamat lang po ako sa inyo na maraming maraming salamat po. Daghang daghang salamat sa inyo ha, mga boss. Okay? Sa mga gusto magpa-birth code, pag-comment lang mo boss, ayaw mo kaulaw. Kaya ako nang ako nang replyan inyo ang mga ipa-birth code sa kuha. Okay mga boss, kaya ito anong computer kung magpa-birth code mo sa mga ganahan lang mga boss ha. Okay, what ay bugsanay. Okay mga boss. Ah, uh, exit na ako mga boss. Uh, good luck and God bless. Hope na maka makatiam-tiam ta ugma no, makachamba ta ugma, no? Okay mga boss. Uh, good night mga boss and maraming maraming salamat po. God bless.